Ito ang isa sa masarap na i-partner sa kape tuwing umaga. Hindi lang ito masarap na pangmerienda, pwede mo rin ito pagkakitaan. Umpisahan na nga natin agad dito sa ating isang cup ng giniling na malagkit. Salain lang natin para matanggal ang mga buo-buo. At isang cup ng giniling na bigas. Ilagay na rin natin ang half cup ng white sugar. Pwede rin po ang brown sugar. Isang cup ng gata at 1 teaspoon ng vanilla extract. Mix-mix lang natin hanggang sa maging ganito na ang consistency. Bago natin ilagay dito sa ating kawali, iset lang natin ang stove sa low heat. Madali lang naman po ito maluto. Once ganito na ang consistency, pwede na po natin ito hanguin at iset aside. Itong pangalawang mixture naman ang gagawin natin. Salain muna natin ang 1 cup ng giniling na malagkit at 1 cup ng giniling na bigas. Ihalo na rin natin dito ang 1 cup ng brown sugar at 1/4 cup ng cocoa powder. Lagyan rin natin ang 1 1/4 cup ng gata at 1 teaspoon ng vanilla extract. Mix-mix lang po natin itong mabuti hanggang sa maging ganito na ang consistency. Ayan, at pwede na natin ito ilagay dito sa ating kawali. Set lang natin ang stove sa low heat at haluin lang natin ito palagi para hindi dumikit sa ilalim at masunog. At pwede na natin ilagay ang half cup ng roasted crushed peanut. Pero kung ayaw nyo ng mani, skip nyo na lang po. Once ganito na po ang consistency, pwede na po natin ito hanguin. Palamigin lang muna natin ito bago natin ito ibalot sa dahon ng saging. Napakadali lang po nito gawin, hindi na kailangan mag-practice. Charot! Kung hindi nyo pa alam kung paano gawin ito, sundan nyo na lang po ang ginagawa ko. Noon pa man, ito talaga ang paborito ko, lalo na pag may kape. Mainam din ito gawing pasalubong, panghanda sa birthday o kahit sa anumang okasyon. Kailangan lang talaga ang tiyaga kung gusto mo kumain ng suman moron. Pero worth it naman ang pagod pag natikman mo na ito. Sobrang sarap talaga. Ayan, itali nating mabuti para hindi makawala. Charot! Ayan, at steam lang po natin ito ng mga 25 minutes. Ayan na, may masarap na tayong suman moron. Huwag po kalimutan mag-follow and share. Maraming salamat hanggang sa susunod, mga kakusina.